Kaya magandang araw mga ka-DIY. Yan, magkakabit pala ako ng race bearing. Ayan. Para sa T-post nitong ano ko, nitong motor. Ayan, dito yan siya sa T-post. Kabilaan. Ito lang yung gagamitin ko. Ano to, Dynabolt. Yan, Dynabolt. Alin dito. Pinagdugtong ko lang. Dahil maiksi, nilagyan ko dugtong sa gitna. Yan, dahil maiksi kasi pag sila lang dalawa. Kaya naglagay ako nito. Yan, para lumagpas lang. Tapos itong pinaka-flat washer ko, ano to, sa speaker. Yung sa likod ng speaker sa may magnet. Ito yun. Yan. Yan, subukan natin para maiwasan natin pukpukin yung bearing. Ayan, isa pa pala. Bearing, magkaiba yung sukat niyan. Ayan, baka magkamali ng pasok. Ayan o. Isa dumidiretso yung pangilalim. Itong isa, pangibabaw, hanggang dyan lang yan. Yan yung pangibabaw. Yung pangilalim medyo malaki. Ayan o. Yan yung pangilalim. Saka medyo makapal yung ano, pangilalim. Tapos yung labi niyan magkaiba, yung kabila makapal, kabila manipis. Itong makapal sa loob na side yan. Ayan, para hindi ano, hindi mapwersa yung bearing sa ano pag pinupukpok.
Ayan. At dahil hindi pa lapat yan, gagamit tayo ng luma niyang bearing. Ayan. Ito yung luma niya. Kakalang lang. Kailangan gumitna lang yung bearing. Para hindi tumama sa labi pag hinigpitan. Yan, pumapasok na siya. Ayan, oh. Yan, lapat na yung labi dun sa loob. Tapos ito, pukpukin na lang natin pabalik. Kasi medyo nakakapit na rin yan. Madali lang naman tanggalin yan. Yan. Diba? Tanggal na. Tapos yung kabila naman. Ganon din yung makapal na side. Yan, may manipis is makapal. Sa loob din banda. Lagyan natin grasa.
Yan, may kunti pang usli. Pa, asan na? Dito, oh. Hindi pa siya dikit na dikit sa ano, labi sa loob. Yan. Natin ikabit. Lagyan muna natin ng ano to, grasa. Yan, ito yung kasama niyang grasa. Kaso ito yung gagamitin ko. Ayan, mga ka-DIY. Bali, okay na yan. Ayan. Tapos ito yung butterfly niya. Yan, bali yun lang mga DIY. Yan, kaya pala ganitong itsura nitong ano. Yan, rinipaint ko kasi yan.
Ayan, ayun nga yung makina niya, oh. Tapos papalitan ko pa yung ibang pyesa. Bali, yun lang mga ka-DIY. Kahit wala tayong special tools, may kakabit natin yung bearing na hindi pinupukpok. Ayan. Pwede naman yung bolt na ano, all thread. Wala lang kasi akong mabili dito. Kaya ito lang muna yung ginawa ko. Ayan, para maiwasan lang pukpukin yung bearing. Ayan, gumana naman. Yung dito kasi sa ano ko, puller, hindi abot, maiksi yan. Hindi ano yan dito, hindi lalagpas. Ayan, bali yun lang mga ka-DIY.